Kinabukasan nga pagkatapos ng libing ay napagkasunduan naming magluglog sa ilog. At dahil nga late na rin kaming nangatulog ay late na rin kaming nagising. Kaya yung balak naming magluglog ay mukhang mapupurnada pa yata. At dahil nga magluluto lang din naman ng tanghalian, ay itinuloy na lang namin ang planong magluglog. Kaagad-agad nga ang ginayak ang mga dadalhin at ang niluto ay doon na lang kakainin. At dahil nga pasado alauna na, edi late lunch na at kasama na rin ang merienda. At dahil nga ilog lamang ang plano, edi wala kaming pang-entrance. At habang nasa sasakyan nga ay nagbago ng plano. Doon na nga lang daw sa Las Casas mag-swimming. Sa bagay, mas malapit nga lang dahil aplayang malaki lang naman. First time ko lang din naman makakapunta doon kaya naman for the go. Pagdating nga sa may Roro ay kumaliwa lamang at tinutumbok namin ang eskinitang daanan. Hala, at may pool pala dito. Pagdating nga namin doon ay nakabukas naman nga ang resort pero wala naman ngang tao. Aalis na nga din sana kami dahil wala naman ngang makausap, buti na lang itong nagbebenta ng ice drop ay siya ang sumundo sa nagbabantay. Dahil taga-Dingalan nga kami ay pinagbayad na kami ng 100 per head. Buti na lang may